Mabuti naman at nagka-oras kang bisitahin ako. Nanay mo pa rin ako. At obligasyon mong tulungan ako. Bisitahin ako. At ibigay lahat ng pangangailangan ko. Lalo na ngayon na nakatali ang mga assets ko dahil sa kasong kinakaharap ko. O baka kaya ka nandito dahil gusto mo makulong na talaga ako para makuha mo ang kayamanan ko? Ha, hindi porket anak kita, makukuha mo lahat ng pinaghirapan ko, ah. Lalo na trinaydor mo ko. At nakatira ka ngayon sa mga Cristobal. Hindi mo ba naisip kung ano nararamdaman ko?
Kaya ako, sa lahat ng ginawa niyo, inisip niyo ba ako? Sa matagal na panahon, naging loyal ako sa inyo. Dahil kayo yung totoo kong kadugo, totoo kong pamilya. To the point na nakakagawa na ako ng mga maling bagay. Pero naniwala at nagtiwala ako sa iyo because you were my mother. Pero habang tumatagal, parang mas nararamdaman ko na okay lang sa inyong masaktan ako para sa sarili mong interes. Actually, you never really cared about me. Ginamit niyo lang ako para magawa yung mga plano niyo. I was never a daughter to you. I was just your prop to your grand scheme.
At sino naman tuturing sa'yo bilang anak? Sino tuturing sa'yo bilang pamilya? Sina Raymond at Charlene? Ah! Kaya ganyan ka na magsalita ngayon dahil nakatira ka sa kanila? Dahil tinanggap ka nila? Dahil feeling mo pinatawad ka nila? Feeling mo pamilya kayo at kapatid mo si Princess? Reality check, Libby. Hindi-hindi mangyayari yon. Si Princess lang ang tunay nilang anak. Tinanggap ka lang nila dahil naaawa sila sa'yo. Kahit anong gawin mo, hindi na babalik ang dati. Hindi ka na Cristobal. At hindi mo mapapalitan sa puso nila si Princess. Sampid lang ang tingin nila sa'yo.
Akala mo ba hindi pa rin nila naisip lahat ng ginawa mo sa kanila? Na ganun lang kadali kalimutan yun? Kang tanga, Libby. Anak, ako lang ang nagmamahal sa'yo. Oo, hindi ako naging perpektong nanay. Pero kahit kailan, hindi mo ako pwedeng tanggalin at palitan sa buhay mo. Tayo yung magkadugo. At dapat tinutulungan mo ko para bawian sila. Baka nakakalimutan mo. Dahil sa pagkampi mo kay Princess, namatay ang Tita Jenny mo. Namatay ang sarili mong kadugo. Dahil sa'yo. Itaga mo sa utak mo. Blood is thicker than water. Dapat tayo magkakampi. At ang pinakamagandang peace offering na mabibigay mo sa akin para mapatawad kita ay ang dugo ng mga Cristobal. Anak, ikaw lang ang meron ako.